Trabaho naman tayo mga brad.
Are you ready?
Magandang araw, magandang hapon sa inyong lahat. Wala tayong vlog, mga brad. Shout out sa lahat. Pinturan muna tayo dito sa Dasma. Ayusin natin itong ginawa ng dating pintor. Yan. Hindi ko na pinakita sa inyo ang pagliha at saka pagmasilya. Mag first coating na tayo sa huling ceiling. Ito na yan, manumanuhin naman natin yung pagbarnis. Pati yan, babarnis natin yung pinto na yan. Kinis ah. Kinis ang gaong. Ay, ay, ay. Tayo. Shout out sa lahat ng Team Kabady. Tisoy Mix Traveler, shout out. Alex TV05, shout out. Jerry Mix Vlog, shout out. At sa aking kaibigan, Jerry Kabaka Sumali, shout out. Alex TV05, shout out. Ilang Ilang 22, shout out, ma'am. Ingat lagi dyan sa planeta mo. Shout out.
72 yan, taga Camarines Sur, taga Goa. Taga Goa ka, no? Goa, Camarines Sur. Yan. Maurag pa siya. Siya lang mag-isang gumawa ng ano yan, kisame, oh. Oh. Apelyido mo, Chavez, ano?
Oo.
Peter Chavez. Yan. Siya lang mag-isa dyan. Yun nga yung ginawa niya dyan, oh. Oh. Yan. Ito ang pinakamaganda dito, yung mangga. Ito nga, 70 yan, pero malakas pa. Makadalawang asawa pa yan. 72 na, pero nasa construction pa. Yan ang buhay. Wala masabi dyan sa kasama mga project. Paggising mo sa umaga, yan, nakasaing na yan. Okay. Almusal ka na lang, paggising mo sa umaga, nakasaing na siya, may tubig, magkakape ka na lang. Medyo matagal na rin kami nagsama yan. Taon na. Nakadalawang project na kami na nagsama yan. Pangatlo ito dito. Sa kapatid ko ni boss, ginagawa namin. Dito rin yung pinaka, ano, boss, pinaka warehouse, pinaka office. Bicolano rin kasi si boss. Taga Libmanan, Camarines Sur. Tsaka yung amo ko dati, taga ng Camarines Sur din, si Ronald Rodriguez Alarcon. Ronald Alarcon Rodriguez.
Sa mga taga Camarines Sur, kilala niyo siguro yan. Tumatakbo ngayon ng governor sa Camarines Sur. Wala na akong upload, matagal na. Simula ng paggaling ko ng Daraitan. Yung Daraitan, di pa namin tapos. May gagawin pang gate. Sobrang init mga brad. Ito, first photo. Pangatlong araw ko na dito ngayon. Gagawa ko. Parang ano to, parang gagawin yata parang hotel. Tutulugan mo, halimbawa, upahan mo ng mga 5 days ka, 1 week o 2 weeks. Mainit. Happy Super.
Baka mag-crack to eh.
Ha?
Ano yan eh? Ang ginamit yata dyan, singkot eh. Tingnan mo.
Pate, may pate sila na ginamit, yung binigay kay Busarni na tubig.
Dito pati.
Eh, meron na yan dati.
Tapos, hindi na, pinasaya ko na, pinalukan ko.
Tinanggal mo hindi? Ito.
Pati yung pader. Ang gusto ni kaya sa ano, nilabasan ako ng plastic varnish doon sa pinto.
Ah. Ano na?
Plastic varnish.
Ah.
Yun yata yung paggamit sa akin eh.
O, anong nangyari dyan? Bakit tumikal yan?
Pangit yun.
Titigas yan eh.
Oo, pangit yun.
Pag tigas yan, ano sabihin mo na lang.
Oo, paliwanag mo na lang sa kanya.
Pag tigas niyang kamo, tatanggal yan eh.
Wala. Tanggal. Wala.
Lalo na pag makapal.
Oo. Opo.
Tatanggal yan eh. Pag plastic varnish, ano yan eh? Parang rugby.
Opo.
Tapos titiklop yun pag lutong.
Opo.
Mas lalong madodoble, magagastusan.
Ay, nagtrapo naman.
Eh, yun na, piga. Meron na nga itong ano.
Damping na siya pick up.
Oo. Ayos na yan. Wala nang tulo. Tapusin nyo na yan.
Hindi pa.
Isa.
Lagi pa lang kaya.
Puti lang daw to, engineer eh. Saya.
Ayun.
Ano na?
Puti lang daw to.
Ha?
Puti lang daw po.
Oo, alam ko. Itong labas, merong kulay ito na ipasa ko sa kanya eh.
Ah, labas. Meron kulay.
Oo.
Opo.
Ito, paano gagawin mo dyan sa dulo?
Sa
Oo, nakikita. Mamasilya ka, magkakita.
Ini ata, sabi ni, lupa lang sabi ni Harley. Green na ba ito?
Eh, itong ano, kaya nga, itong...
Ah, hindi.
Oo.
Abala na lang siya.
Hindi kaya makrak yan.
Hirap.
Engineer namin.